Good morning mga kabreeder, nandito ang tropa. Ah, si paring Brian, yung spotters, hunter natin. Ah, mamimili kami ng mga inahin, ika class A, class B. Para kung ano yung matipuhan nyo, masabi namin kung class B o class A. Yan. Ayan pare, kamusta yan?
Maayos naman.
Ayos naman.
National to, ano?
National yan pare. Yung walang cable tie, second batch na national. Yan, kaya medyo maliit yung sukat. Yan. Ito nga pala si Entong, the number one.
The number one.
Yan. Yan guys, maya maya ulit. There, yung mapipili namin class A, double tie ang gagawin namin. Tapos yung mga marireject, wala nang cable tie. Yung ika-class B namin ay single tie. Yan. Sipat na. Yan pare. Ano yan? Second batch yan pare, kaya medyo maliit.
Class B.
Class B, okay.
May gawa ng maganda ang paa, hindi ka nakagandang balikat.
Hmm, okay.
Pero maganda ang buntot. Ano?
<laughs> Pangit ang balikat. May may nahina pa.
Mahina-hina lang.
Okay.
O baka naman hindi pala sadyang matured kasi bata pa eh.
Oh, second batch yun. Ayan. Ah, quality, ano, quality control. Ito po si Entong. Nananawagan po kami ng dalaga bading tomboy na pwedeng magmahal sa kanya.
Ano nga, palo nga.
Yeah. Manawagan ka, di.
Alayo.
Baka mag-scholar ka din. <laughs> Ayan, guys, mamaya na lang ulit. Pare, ano to?
Aba, ay ano yan, reject.
Reject to? Huli mo na at baka maka, makapagkal tayo.
Ano mo? Ay, maganda ng buto.
Dini, dini, dini ang lagay. Yan.
Pare, pare, ang ganda ng butot, ang buto.
Napakaselan po ng ating ano, wala pa napipiling good. <laughs> Okay naman yung ganun. Ano pare?
Mm.
Kaysa tayo ay mag-release ng, syempre.
Gawa ng bayad.
Ah, parang kita ko yan. Konti, no?
Malayo.
Malayo. Hindi rin pasa pare. Ay, kawali na yan. <laughs> Okay.
May balikat, maganda ang buntot. Samahan mo kayo.
Okay. Kal na yan pare pagka mga papaganan. No?
Mm.
Hindi pwedeng i-class B. Pare, pwede.
May balikat at saka maganda ang buto eh.
Oo.
Asa sa buyer na kung okay sa kanya. Akin babasihan.
Babas yan. Ano sasabi mo kanina pare?
Alin? Ah, yung ako'y namili kay Kuya Joel.
Oo, okay kay Joel, oh.
Napakadaming inahin, ang natirang good ay siyam.
Oo. Huwag manghihinayang pagka mga ganon, no?
Oh, lalo't pambenta. Gawa ng kukuha.
Oo, yun. Tsaka panggamit din ano, syempre, no?
Eh, kung yung mga ano,
Depende na lang, no?
depende na lang sa buyer.
Pero isasabihin agad natin, class B to.
Mm.
Ano? Oo nga. Yun mga breeder. At uh, tinapat agad tayo ng ating kaibigan, syempre. Yun ang maganda para alam natin kung yung mga breed natin. Kasi sa akin mga breeder, may sipat akong okay, sa iba merong hindi. Kaya nagpapatulong tayo para kumbaga sama-sama na yung idea natin. Para sa ikagaganda. <laughs> Ito, ngayon po ang mga pare, reject na to.
Oo.
Ayan, reject na to. Ayan.
Ito, kita nyo naman mga breeder, ang gaganda. Saka makikinis talaga. Eh, nireject ni pare dahil sa... Pare saan?
Yung iba eh, yung kadalasan masama ang tayo tsaka walang balikat.
Walang balikat, ayan. Um,
Tapos medyo nakapaling ang buntot.
ano yung pare, reject na yon?
Reject din yun.
Okay. Reject yung isang kelso. Ayan.
Nakapanghinayang na ang gandang inahin.
Oo, oh, nakapanghinayang. Ayan mga breeder. Ah, nakakapanghinayang kasi lamang pa yung reject na napipili namin. Ito naman mga breeder ay kaya ko ginagawa to. Pinapataas ko kasi yung quality kasi siyempre nagbebenta tayo, nag-out tayo sa kung saan saang lugar. Kumbaga parang pag napadala ko sa inyo, ayos na ayos na. Ayan, ano yan pare?
Eight to.
Yun.
Nasa kanya lahat.
Sa kanya lahat. Nakakailan pa lang tayong class A. Pero ang dami pa nito mga...
Pat pa lang to.
Ayan, ang dami pa lang. May fifty ng inahin yata to. Apat pa lang yung class A. Pero may napili tayong class B ano. Ito pare. Yan. Mamaya magpapaligo kami, magpupurga kami ng mga lokal. Ah, uh, doon sa mga nagtatanong sa akin ng lokal, ano guys, hindi pa masyado okay yung mga katawan nila. Ayan, pagka ready na, ah, baka mag-post din ako kung kailan ready ano. Ah, wag muna kayong magmadali, marami naman diyang mga manukan. Pwede kayo doon mag-avail. <laughs> Ayun. Mga breeder, tapos na kami mag class A, class B, saka reject. Ayan. Ah, yung talagang reject na reject, ano, kakal na po namin kasi ano, hindi pwede, hindi pwedeng i-out, hindi pwedeng ano, kawawa naman ang makakabili na po. Ayan, magpapaligo naman kami ngayon. Bali, ang gagawin namin, purga, turok, ligo. Ayan mga breeder. Purga, ligo, turok. Ayan. Ang gamit nating shampoo, Triple X shampoo. Ang gamit natin pagpapamurga ay Raptor Dewormer. Tapos yung panturok natin ay Super four. Ayan mga breeder. Bali lahat na nakacord dito, stag, ah, stag, kak, saka mga ganador at saka mga inahin, pupurgahin natin. Yan. Bali, ito yung gagamitin natin shampoo mga breeder. Triple X shampoo,
Kabog ang balihim mo sa karyo.
Raptor Dewormer, tapos yung panturok natin, syempre, Super four.
Are, five.
Ayan.
The moment.
Okay pare, anong gagawin?
Magtuturok, magliligo, magpupurga.
Ayan, anong gagamitin? Hindi mo alam. <laughs> Raptor.
Raptor. Pinakamagaling na pamurga.
Ayan. Triple X shampoo.
Tsaka Super four, B twelve, gawa ng
Ayan. Battle ka.
sa Battlecock, lagi kang Lamang!
Ayan. Lama. <laughs> Alam na ng mga kabreeder natin. Okay, tara. Tara na yan. Ano yan? Local na ating bulik, five months. five months. Oh, hindi ko na po ito ipapakita ang pagtuturok. Bawal po yun. <laughs> Bawal nga yun.
Ayan guys, ito po si Entong Ang naghahanap ng mapapangasawa. Bata pa lang po siya. Ay gusto niya na makapambaba. Apo, yan po ay mga turo ni Brian. Dapat lima ang panganay. Patay. Ayun mga kabreeder, ah, mag-alas kwatro na po ng hapon. Magpapatuka na rin po ako. Ah, tapos na po kami mag ano, kal ng mga inahin. Nagpili na po kami. Bali, yun po ay patatlong beses na po namin mula day old, ah, one month, tapos yung three months po ay magpo four months. Ayan. Ah, kinal na po natin yung iba para pag may dumating na kliyente at nagustuhan nila, okay na okay na po. Ano. Tal na five months old. Naka-cord na po sila. Ayan. Ayan, ayan pa po yung iba. Lang po kayo sa aking mga, sa aking manukan. <laughs> Ano po yung una ng bahay ko, ayan. Tagal ko na pong hindi nakakapag-vlog ulit eh. Ayan, mga breeder, meron po pala ako dito mga pasyente. Mga huli kong breed. Ayan. May mga pasyente tayo dito, bago ligo rin po sila. Nagkaroon sila ng sipon. Hindi ko inaasahan. May mga sisiw tayo doon. May sipon din. <laughs> Natin naman mga kabreeder. Ayan. Cording natin dito sa likod. Ayan po. Yung kabila nating manukan ay wala pa pong laman at nasira yung lambat. Hindi ko pa po maipakita sa inyo. Pero kung maaga po ako matatapos ngayon, ah, mapupuntahan ko po siguro. Ito yung mga breed na galing kay San ka pa. Kasi po ay doon po kumuha ng mga bulik. Ayan. Tapos ayun pa po. Bulik. Medyo bata pa po. Hindi ko pa po ma-share sa inyo kasi gusto ko po ay ayos na ayos na yung katawan saka buong buo na yung loob. Mga hindi pa po kasi buo ang loob. Ayan. Ito po yung aking breeding area. Pasensya na po kayo at hindi masyado maganda. Gawa na may mga sako-sako po. Ayun po, pinaliguan ko po sila. Ayan. Yung local na pulit. Ayan. Bagong ligo po, medyo tangha, hinapo na, tanghali na po kami natapos. Ano, ang dami din po nitong mga pulit na aming niliguan eh. Ayan, may bago po tayong tangkal. Ito, dito sa breeding area ko inilagay para may bubong, hindi masira. Nandito naman po yung ating mga ibang materyales na gagamitin. Itong hilerang ito ay, ito yun, may itlog. Hindi pa po ako nagpapakasta. Ito lang po ay aking inilagay dito. Ayan. Ito po ay Tornado. Galing kay Buddy. Gilmore galing kay Joel. Dun sa J J B L S yata yon. Gilmore po galing E C C. And Golden Boy. Hindi po masyado kita. And Golden Boy po.
Yung ating Kelso, ito ay Maclean, galing Bacolod kay sa Gab Game Farm. Ito naman po yung gagamitin nating S B R. Straight comb na po yung gagamitin ko kasi yung demand ng S B R po ay puro straight comb ang gusto. Kaya lang po nagamit ko ay parehas P-comb. Ayan po ang ating S B R na gagamitin. Ito po ay galing sa pisang ko kay Jed Game Farm. Ito po ay galing kay Kuya Victor sa tabi ni Mount Banahaw. Yan. Yung mga manok doon ay sobrang inbred na. Ito yung ating bagong tangkal. Dito ko po ilalagay yung mga ganador kapag ka nagtag-ulan na para naman po manatili silang fresh. Tag-ulan na no, para safe. Matibay po ito. Gawa po ito ni Arthur. Yun nga pala mga breeder, taga San Pablo yung gumawa nito, si Arthur Salonga. Ayan, hindi ko pa po ito, lalagyan ko pa po ito ng uh, sapin para hindi mag-iputin. Ano. Ayan, ito ay luma na, papalitan ko na po ito. Ayoko na pong gumamit ng gantong dikulay. Ito po, taga. Ito pong berdeng ito, nadisgrasyahan po ako ng manok dito. Kasi tinuka niya yung, ito po, tinuka niya yung pinturang ganyan. Hindi po safe, nagkasakit po hanggang sa nawala po ano. Ito yung S B R. Galing kay Buddy. Ayan po ang S B R galing kay Buddy. Naparami ko po siya ng national. Kaya lang may mga agad na bumili, hindi ko po na naipost. Inabot na po ng sa range area. Bili na po ng taga dito. May bumili ng taga Rosario, yun po. Ito naman po yung Tornado Hatch. Yan. Tornado Hatch po ito. Ayan, gagamitin po natin sa mga tornado nating inahin. Ito. Mga tornado rin po tayo dito. Ayan. Ito po ay pinapalugon ko at ito po ay sana umabot sa early bird para makapagpalahi tayo. Kung hindi man, national na po ito magagamit. Okay lang din po. Ano? Ayan, yung butcher natin. Naku, nalaglag yung sako. Sinalang ko po ulit. Gawa ng ano po eh. Itlog ho ng itlog. Mas ang daming order. Ayan. Bali magkabukod po sila ng pugad. Nalimlim po yung isa. Siguro po itatanggalin ko na yung ganador para hindi na sila maabala. Kaya lang ay dagim na naman. Ang agang ganito talaga pagka ako'y nagpapaligo, laging naulan. Laging uulan. Mga breeder, naliguan natin. Ito, papakita ko sa inyo. Ah, pure golden boy, mga breeder. Ito ay pab dalawang balik na. Yung anak ng trayo kong babae ay ibinalik ko sa golden boy. Ito yung lumabas. Ayan. Medyo bata pa nga lang talaga. Kaya hindi ko pa po sila napapagalaw at saka Yung mai-share, ano po. Kasi yung original ko pong Golden Boy na broodstag ay nadisgrasya po. Kaya yung dalawang magkapatid po yan, baka po itira ko na. Tapos bibili rin po ako ng dalawang pulit. Dalawang pulit na Golden Boy, dalawang pulit na five K kasi naubos po yung mga sweater natin. Yung five K naman po, hindi naman po ganun kadami yung breed ko lagi ng five K. Mas gusto ko po kasi yung Golden Boy. Pero ngayon po ay baka po padamahin ko ulit naman yung five K. Kasi ano, ang dami po naghahanap din. Kaya i-breed din po natin. Bulik. San ka pa Game Farm? T A Fantastic po ang materyales. Yan po. Yan. Ayan mga breeder, in-update ko po kayo sa aking munting manukan. Ayan po. Ang ganda na po ngayon kasi natubo-tubo na po ulit yung damo kasi naulan-ulan na ulit dito. Ating Gilmore. Ayan. Ay, dun sa mga winner. Dun sa mga winner natin nung tayo sumali sa Six Tag. Ah, bali maglulugo na sila. Tapos ah, basta sana magamit ko sila sa national breeding kasi gaya ko, ah, gusto ko ulit sumali. Ang sarap sa pakiramdam ng mm, nakakapuntos ba. Ito, ang ganda po nitong yan. Ito po ang pinaka hari sa aking local. Ayan. Pinaka matured po ito. Ayan, ito, kapatid niya yan, yan, isang yan, kapatid niya. Ito yung Golden Boy. Dalawang klase po yung lumalabas doon sa akin. Isang madilaw at isang ganitong kulay. Ito mga breeder, gagamitin ko kasi alam ko yung breed na to. Ang problema ko dito medyo napaling, di ko po alam bakit. Pero nung ito'y stag pa, talagang maayos. Ito, five K sweater din po ito. Ah, mark- Ay, ito pala yung ano, may Gilmore pala po ito. five K sa Gilmore. Ayan. Ayan. Meron pa rin dito na isang ano, yung mga nalaban na po kasi ay aking inilagay sa unahan. Ayan. Ito, napakagandang manok nito pag nabuo ng katawan. Ayan. Update ko po kayo sa winner. Claret. Claret yan. Ito, McLean. Yan. Ito yung kapares na pinadala ng taga Bacolod na Gab Game Farm. Yung babae, ito yung kapares na dinala niya. Bale, bibreed ko rin po ito. Hindi lang po talaga ako nag-breed ng off-season na madami. Yung butcher lang po na breed ko. Dahil ang hirap po mag-alaga ng off-season eh. Yan, ayun po. Ito yung winner natin na Golden Boy. Yan. Yan. Mga breeder, ito dati ay hindi gantong kataas. Nung nalugunan, parang mas gumanda, tumaas. Yan.
Ayan. Ang ganda po ng ginawa nito. Ito naman mga kabreeder ay yung Lazy Gilmore. Ah, Lazy Gilmore. Ito yung Lazy Roundhead. Ito po ay galing kay Kakosa. Imported po yung materyales nila. Ayan. Ito po ang parents po nito ay pares imported. Ayan. Ito po ay matangkad na manok. Ayan. Kaya po ang pinares sa kanila ay maliliit na Gilmore. Ito yung isang winner. Ito ang paborito ko sa lahat ng winner. Yan. Nung ito'y pinili ko po ito, ay hindi po ganang kahaba ang buntot. Sabi nga po ng pinanser ko ay bakit po napakaiksi ng buntot nito, tutoy na tutoy pa. Kaya po kasi maiksi ang buntot noon ay binunot ko. Pero nung ang exam nila ay mga breeder humaba ng ganyan. Kaya yung nagche-check ng nagche-check ng wing band, todo pisa sa paa kasi ang ganda nga naman ng ang ganda nga naman ng mga breeder ng buntot. Akala nila ay magulang sa national. Ayan. Ito Gilmore. Ang gandang inahin ito mga breeder. Makinis na makinis. Ayan. Horse Park galing kay Darrell, kay Doms. Ito yung Golden Boy galing kay Buddy. Ayun yung Bulik. One times winner ata to, two times winner. Hindi ko na alam. Yun yung Paul Spark na nangangain ng balahibo niya. Sota. Yan. Ayan mga breeder, yung update dito sa manukan. Ah, mamaya, mamaya ako papatoka pala ako ng nasa range para makita nyo yung mga national ko. Ayan, mga national. Nandun yung Lazy Gilmore, ang Kelso Hats, Kelso, Golden Boy, ayan. Yung Golden Boy ko sa national, hindi po ako makakapag-out ng broodstag. Ayun, inuunahan ko na po kayo. Wala po tayong broodstag sa national. Gawa ng may napakasama po kasi na isang Kelso na inahin. Nung tinanggal ko po sa battery cage, nung saka ko lang nakita yung marking Kelso pala. Kaya pasensya na po, walang broodstag sa national na Golden Boy kasi nagkamali po ako eh. Medyo dilaw po kasi yung paa, ma, hindi po kasi ganun kaputi yung paa nung isang Kelso ko na isama ko doon. Eh, yun, pagkakamali ko po. Kaya okay lang kahit na may pumasang broodstag doon, eh, kaysa naman po maglabas ng white pit sa inyo, nakakaya naman po. Ay lalabas at lalabas po yun. Kung di man lumabas ngayong taon, next year lalabas po yan, sigurado po. Ano po? <laughs> Ayan, tingnan natin yung aking national. Ano mais? Yan, bali next month maglalawak na ako ng grains para masanay-sanay na yung mga manok natin sa grains para pagdating dun sa kliyente natin, ang mga, alam nyo na, ay sanay na sa grains. Yan.
Yan mga breeder, dito sa area. Yan. Luma na yung range area natin, hindi na maganda talaga. Luma na yung yero. Ayan. Ito na naman yung mga pulit na kaninang pinamilian natin. Yan, nabawasan na po ito. Marami pong nabawas. Marami pong ah, nakal. Yung iba pinadala ko na lang po para ano, maging quality yung ating mga wala. Ito, class A po ito. Double tie. Ito mga breeder yung ating national. Ayan. National breed. Ito second batch. Halos sumabol. Ang ganda nitong isa oh. Yan, Lazy Gilmore din po yan. Ayun, Lazy Gilmore din po. Mga mapongkan ng Lazy Gilmore eh. Nandito po yung Butcher. Yan ay Golden Boy. Lazy Gilmore. S B R, S B R. Yung S B R natin, ganan. <laughs> Kaya po kayo bumili ng straight comb na S B R. Gawa po ng, ang hanap po talaga nila ay straight comb. Yan, ito yung breed ko ng national. Yan, medyo malalaki na po ito. Hindi ko nadala yung tripod. Ito, ano yan, reject po yung isa. Tama yung, tama yung buntot oh. Buntot hipon. Ayan po sinasabi ko sa inyo na sa Golden Boy po yan, naglabas ang puti ng paa. Nung ichinik ko po ay napasama po yung Kelso sa binreed ko. Kaya po hindi ko po ma-advise na bumili kayo sa akin sa national ng broodstock ng Golden Boy. Ayan. Ayan, Lazy Gilmore. Yung Lazy Gilmore natin, ang gaganda ng sukat, gawa ho ng ama. Aray, Kelso. Kelso Hats. Ayan. Le- Jerry Jenkins po, yung binigay po sa atin. Kelso lang po pala ito. May naka, nabigay sa nila Ramaya. Ayan. Mga breeder, ah, magpapatuka na po tayo. Dito na lang po sa lupa pinatutuka mga breeder. Ah, para makapagkaibot-kaibot sila, ma-stretch-stretch naman yung mga ano nila. Ayan, ito po yung bulik. Napalahi natin sa mga bagang kay alimutan ko, Majestic Dome. Ayan. Regalo sa atin na ganador at inahin. Ayan po yung lumabas. Ayan, yung mga breed natin. Mm. Ayan. Tayo sa kabilang range. Ayan. Magpo-performance na rin po ito. Teka. Magpo-performance na rin po ito sa ten. Ayan po. Ang dami na po natilaok din dito. Maagang tumilaok. Ito yung bulik din, oh.
Yun. Matured na matured na yung isang ayon. Ganda. Ako, lumabo. Nalabo na yung cellphone natin. Ito galing kay Pare Paulo, yung gray. Esculin, mga esculin yung mga manok dun eh. Ayun mga breeder, pasensya na po kayo at ito lang yung update ko. Hindi ko kasi nadala yung tripod. Ah, ayan, salamat sa suporta at saka palaging panonood sa ating YouTube, no. Ang dami pa rin nating mag-views kahit tayo ay madalang na mag-upload. Salamat sa inyo, hindi nyo ko nalilimutan. At yun nga palang nanalo ng pahula ko noon, napulit na S B R, ano, ah, i-announce ko na rin po yun kapag ka ito po ay napaka-cord na. Ayan po, may nanalo na po doon at nakasave po sa akin, naka-screenshot kung sino yung nanalo. Bali ko, kontakin ko na lang po siya, may number naman po kasi siyang inilagay. Medyo natagalan lang po at nabisi po ako. Ayan, salamat po sa palaging suporta. Paano mga breeder? See you soon sa next episode ng J M GameFarm. Salamat!